Good morning, guys. Magandang umaga sa inyo lahat. Today is Wednesday. It is a very nice day and no sign of any bad weather. So I hope everybody is well. So you are welcome in my channel today. So ito guys, nandito ko ngayon sa Candelaria Park. Mag-conduct ako ng exercise, mga basic exercise kasi maaga pa. Pagkatapos nun, bibili na ako ng pandesal dito lang sa Ecoland Bus Terminal para makapag-almusal dahil may lakad ako ngayon. Pupunta ako ng PSA, kukuha ako ng birth certificate. Iparekorek ko rin yan ang aking national ID. Doon din sa PSA, may office din sila roon. So, kailangan daw ng aking birth certificate para ma-recorrect yung maling encode ng national ID para maging legal na yung ID ko, para magamit ko as a valid ID. So yun guys, pupunta na ako sa bakery at bibili na ako tinapay. Dumaan lang ako dito sa Candelaria Park kasi nga nag-ano ako, nag-street streets, nag-unat-unat ba para magkaroon ng loosening ang ating mga kasukasuan kasi nga may edad na, kailangan maintain natin yung pag-exercise, di ba? Yan ang Candelaria Park guys, oh, ganda. Dito ako madalas mag-exercise. Oh, last year, dalas ako dito every week. Dahil nga gusto ko ma-physically fit ang katawan. So, ganun guys. At samahan niyo ako, bibili akong tinapay. Masarap ang tinapay dito sa bakery. Sa tapat ng Ecoland Bus Terminal. Yan yung bus terminal ng Ecoland. Bago yung bus ng Bachelor, oh. Biyahe ng Leyte. Tacloban. Naalala ko nung mag-drive ako ng taxi, ganito rin ako, <laughs> naghihintay rin dito ng pasahero. Ayan, oh. Baka ng pasahero, ah. Ito isa. Nagtuturno dito sa bus ng terminal. Yan ang mga bus dito guys. Oh, yan ang entrance ng bus. Pero entrance ng tao dito. Ito yung bakery sa unahan banda. Yan, swerte yung ano niya. Taxi na yun ah. Nagkaroon ng pasahero ah. Pili lang ako dito ng tinapay. Dito lang yan guys. Sa bus terminal ng Ecoland. Oh, ganda na ito oh.
Sarap sumayaw guys. Magkano kabili ko tinapay? Bango. Kahit dito ko lang sa labas, kaya dito, amoy-amoy may tinapay ang bango. Sarap. Kaya sarap bumili dito guys. Bango na tinapay nila. 10 pesos na pandesal. Wala na may peanut butter?
Tapos, sir.
Sayang.
Ito, sir.
Tagpila na yan. Sa ni? Putok?
Opo, putok.
Pila na?
Tag 5.
Tagayatag maduha.
Duha sa pila na siyang sagol?
Oo, pwede. Eh, tagpila na eh.
Tag 10 po.
10 pesos?
Opo.
Bigyan mo isa. Masarap yan na tato. Pilipit guys, oh. Ah, sarap. Kaya po dito. Dito ako madalas bumibili kasi nga mabango tinapay nila dito. Ano pa halo nito? Ba't ang bango ng tinapay?
Local bakery.
Ah, bango talaga ng tinapay nila guys. Kaya gusto ko dito bumili kahit medyo malayo. It will take a walk. So magbayad muna ako at para makaalmusal na. O, isa lang. Isang pilipit. Ayan oh, sarap. Dilaw tayong pilipit. Ayan. Ito na pilipit, sarap. So, uwi na tayo guys, kaya makaalmusal. So, nakabili na ako guys, pandesal, pilipit, at saka yung putok. Wala silang sliced bread. Yung malaki at saka maliit. Yun ang masarap dito, kasi kahit walang palaman. Wala rin silang palaman din. Peanut butter. Dito rin ako bumili dati, peanut butter eh. Ang peanut butter pala nila, hindi gawa dito. Gawa doon sa supply sa kanila. Galing main ng panaderia. So, ito guys, yan ang busy entrance ng Tigulan Bus Terminal. At maagang-maaga pa ngayon, dami pasahero galing probinsya. At yung iba, biyahe puntang Visayas at Luzon. Alam ko twice a day lang ang biyaheng Luzon dito eh. So, masarap dito sumakay dahil nga makaupo ka. Siyempre, schedule ka ng o magpabook ka na maaga. Diba? Balak ako magpabook eh. Bakasyon na lang akong late para ka-relax. Lagi na lang tayo nag-apply. Tapos, hindi naman natatanggap. <laughs> Kailangan mag-relax. Inshallah. So, ito naman ang terminal ng jeep papuntang Panabo City. Ano? So, maaga pa ang pila nila. So yun guys, balak lang ako. Kasi di pa tayo natatanggap eh. Maghihintay pa tayo ng ilang linggo, buwan.
Sabi nung in-applyan ko, "You can come back after 60 days." Sa ibang BPO naman, "You can come back after 1 month." Doon naman sa pinuntahan ko gahapon, "You can come back after 2 weeks." Di pare-parehas. Pag di ka pumasa, pwede ka magre-profile, pwede kang magre-apply ba. So yung kagandahan dito sa BPO, guys. Basta apply ka lang apply hanggang pumasa ka na. Makakabisado mo na yung mga katanungan, pero sa dami ng mga katanungan, guys, dami ng mga questions na sa computer mo, doon ka magsasagot sa assessment nila. Kailangan maipasa mo yon, pati typing, siyempre kailangan mabilis ang typing speed mo. At least mga minimum 80 ganyan percent. Tapos yung kuan, pag nakapasa ka sa lahat doon, saka ka na mag-final interview. So yun guys, tatawid muna ako kasi meron ditong tawiran. <laughs> Tatawid muna ako. <laughs> Yeah. Malapit na guys, oh. 14, 12, 11. Ayun, oh. Nag-signal na. So, tawid ako dito. At bibili ako ng pansit doon sa binilhan ko kahapon kasi sabi ko, babalik ako, <laughs> hindi ako bumalik. Sabi ko, babalik ako bukas, hindi kahapon. Sabi ko, babalik ako. Sabi ko doon sa katabi niyang tindera, nagtitinda ng ano, puto maya. So dito lang ako dadaan sa iskinita namin. Kasi doon maraming ano, alikabok, maraming pitik sa sinilas. Kasi nagsinilas lang ako eh. Dito ko daan sa Barangay Road. Kasi madadaanan yung nagtitinda ng pansit eh. Yan ang kinakainan ko, Samboy Fried Chicken. 24 hours service. So doon sa dulo, bili ako. Pansit. Dito ako bibili ng pansit guys, ito. Yan. Bibili ako ng pansit. Ayan o. May pansit. Pabili ng pansit. Ayan. Ayan. May tao sa loob. Hintayin ko lang guys. Ito guys, nakabili na ako ng pansit. 20 lang. Diba? Alaman ko mamaya. Almusal tayo. So guys, nakabili na ako ng pansit guys. At uwi na ako. Palaman na natin to sa aking almusal. So yan lang mga vlog sa na ito. Na siya kayo mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. So,